Viral ngayon sa social media ang Instagram stories ni Jam Villanueva kung saan makikita ang ilang revelations patungkol sa kanilang relasyon ng aktor na si Anthony Jennings. Ito ay matapos kumpirmahin kamakailan ni Anthony ang kanilang hiwalayan ng kanyang 5-year non-showbiz girlfriend na si Jam. Sa Instagram stories ni Jam, nagsalita siya patungkol kay Anthony at aktres na si Maris Racal. Ayon kay Jam, nagsalita siya dahil nais niya umanong depensahan ang kanyang sarili sa mga sinasabi ng ilang netizens patungkol sa kanya. Dagdag pa ni Jam, masakit para sa kanya na atakihin siya ng ibang tao, lalo na't nais niya lamang protektahan ang kanyang personal life at si Anthony. Kwento ni Jam, noong una ay masaya at supportive pa siya sa career nina Anthony at ng co-actor nito na si Maris. "When Maris came into the picture, I was genuinely happy for you both. I even chose to be supportive despite the red flags I couldn't ignore. I respected your craft. I believed in you both. But betrayal like this cuts deep." Saad ni Jam sa naturang Instagram story. Ayon kay Jam, umabot ng halos 3 buwan bago niya matanggap ang reality ng kanilang relasyon ni Anthony. Wika niya, nagdulot din ito sa kanya ng sleepless nights at anxiety attacks. Sa kanyang stories, nag-alay din ng mensahe si Jam para sa kanyang ex-partner. "Happiness was all I ever wanted for you in our years of living together. I never imagined I'd have to let you go, but I did, so you could grow and find happiness on your own." Saad ni Jam. Sa ngayon ay wala namang komento ang aktor patungkol sa nasabing issue.